Maliban sa akmang body mass index sa B M I, mahalaga rin sa trabaho ng mga pulis ang pagiging bihasa ng mga ito sa paggamit ng kanilang mga armas. Ito ang paalala ni P N P South Cotabato Provincial Director Colonel Samuel Cadungon sa kanilang mga personnel. Ayon pa kay Cadungon, hindi kasi maitatanggi na marami sa mga subject ng law enforcement operation ng P N P sa lalawigan ay mga matatapang. Sa katunayan, ayon pa kay Cadungon, apat na mga pulis na sa lalawigan ang sugatan habang ginagampanan ang kanilang mga trabaho. Mula ang mga ito sa Tupi, Lake Sebu, Polomolok at Norala. Dagdag pa ni Cadungon, malaking tulong din sa Provincial Police Office ang pondo na inilaan ng provincial government para sa pagbili ng bago nilang mga equipment.
And din sa paggamit ng baril, dapat proficient ka. Kung kailangan mong iputok na yung baril mo, dapat matamaan mo yung kalaban mo, no? Hindi yung ikaw pa ang naunahan. Di kung talagang babagsak ka, so wala na talaga, tama yung sabi ni Chief P N P natin na useless yung baril mo. So dapat doon ka na lang sa bolo.
Si South Cotabato P N P Provincial Director Colonel Samuel Cadungon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.